Sunflower. Ang sunflower ay nakilala bilang tanda ng pag-asa at init, positibo at lakas, matibay na ugnayan at pangmatagalang kaligayahan, at ang buto nito ay nagbibigay ng nutrisyon na minamahal ng parehong tao at mga wildlife. Ang isa sa pinakakilalang simbolikong kahulugan ng mga sunflower ay ang kanilang kaugnayan sa positibo at kagalakan, ang maliwanag na dilaw na mga talulot at ang hitsura ng bulaklak na tulad ng araw ay pumupukaw ng damdamin ng kaligayahan at init. Mayroong kapangyarihan ang mga sunflower na pasiglahin ang ating espiritu at magdala ng pakiramdam ng optimismo sa anumang espasyo. Rosas. Ang mga rosas ay sumisimbolo sa mga yugto ng buhay at kamatayan. Mayroon iba't ibang karaniwang kahulugan ang bawat kulay nito, tulad ng rosas na puti, na inosente o kadalisayan, rosas na pula, isang tunay na pag-ibig, rosas na asul, misteryo, rosas na itim, kamatayan, rosas na dilaw, pagkakaibigan at ang rosas na orange, ay pagsinta. Ang mga Griego at Romano ay gumawa ng pabango mula sa mga rosas at hanggang ngayon, ang kanilang pabango ay isang mahalagang elemento na pinakamahusay at pinakamatagumpay. Ang mga rosas ay pinahahalagahan sa buong mundo. Ang mga ito ay nauugnay sa pagiging perpekto. Iris. Ang iris ay nauugnay sa komunikasyon, isa itong simbolo ng iba't ibang yugto ng buhay at personal growth, na ang kahulugan ay pananampalataya, katapangan, pag-asa at karunungan. Ang mga iris ay sinasabing kumakatawan sa mensahero ng mga Diyos sa mitolohiyang Griego, na si Iris. Ayon sa mga Griego, para sa kanila si Iris ay kilala bilang isang bahaghari, isang link sa pagitan ng langit at lupa. Paalala lamang, ang iris ay maaaring maging sanhi ng pangangati ng balat mula sa paghawak sa mga dahon at root system nito, upang maiwasan magsuot ng guwantes at mahabang manggas kapag hinahawakan ang mga ito. Tulips. Ang mga tulips ay sumisimbolo sa pagdating ng buhay at optimismo na dala nito. Ang mga ito ay simbolismo ng kaligayahan, pag-ibig, kagalakan, good luck at well wishes. Ang bilugan na bulaklak nito ay perpekto para sa pagbibigay sa isang bagong interes sa pag-ibig sa una at ang pangalawang petsa bilang tanda ng pagmamahal. Ang kulay na pula nito ay hindi sumasalamin sa isang pagsinta, ngunit ito pa rin ay nagbibigay ng isang malakas na mensahe ng pag-ibig.
Ang tulips ay maliwanag, masaya at maaaring maglagay sa sinuman sa mas magandang kalagayan. Ang mga ito ay gustong-gusto ng nakararami at isang sapat na liwanag sa pagkakaisa. Ang mga tulips ay tumatagal mula 5 hanggang 10 na araw, depende sa pag-aalaga ng mga ito. Daisy. Ang kahulugan ng daisy ay kadalisayan, kawalang kasalanan, bagong simula at kagalakan. Sa kultura ng lumang Ingles, ang mga daisy ay kumakatawan sa katapatan at pagtitiwala, na nagmula sa kanilang pinagmulan sa daisy na tumutukoy sa kanilang pamumulaklak mula umaga hanggang takip silim. Sa mitolohiya ng Norse, ang daisy ay kilala bilang sagradong bulaklak para sa diyosa ng pag-ibig, kagandahan at pagkamayabong, dahil ang mga daisy ay sumasagisag sa panganganak, pagiging ina at bagong simula. Kaya't ang mga ito ay isang magandang bulaklak upang ibigay sa pagsalubong ng isang bagong silang na sanggol. Daffodil. Ang mga daffodils ay nauugnay sa pag-asa para sa isang panibagong buhay. Ang mga ito ay simbolo ng tagsibol at muling pagsilang. Ang daffodil ay simbolo rin ng isang positibo at pagpapatibay ng buhay na may maliwanag at masayang kulay. Sila ay malakas at may nababanat na mga bulaklak na lumalabas taon-taon. Mayroon din silang kahulugan ng katatagan dahil sila ang mga maliit na bagay na nakaligtas sa buong taglamig na nagpapahiwatig ng simula ng tagsibol at pagkatapos ng malamig at madilim na mga araw. Maaari din silang simbolo ng pagkamalikhain, enerhiya, pagpapatawad at kasiglahan. Ang mga daffodil ay may dilaw o puting talulot na nakapalibot sa isang trumpeta, na maaaring magkapareho o magkasalungat na kulay. Sila ay lumalaki sa pagitan ng 5 cm hanggang 80 cm ang taas.